Anak, kunin mo yung cellphone ko sa kwarto. May tumatawag ata. Ah, sige po, Nay. Sabi cellphone ni Nanay. Anak, bilisan mo naman. Ay, salamat naman, nakatae din. Scarlett, ba't nandyan ka? Eh, di ba pinakuha ko yung phone ko? Pinagsasabi mo, Nay. Kanina pa ako dito sa loob. Nay, eto na po cellphone niyo. Sino yan, Nay? Bakit kamukha ko? Teka lang, bakit dalawa kayong Scarlett? Nananaginip pa ako? Ah, Nay, ako yung totoong Scarlett. Ha? Sinungaling! Ako to, Nay! Ang totoong Scarlett! Sandali nga! Hindi na ako tutuwa sa inyong dalawa, ha? Isa lang ang solusyon dito. Magtatanong ako at kung sino makasagot ng tama, siya ang totoong Scarlett. Unang tanong, saan ako may balat? Balat? Ah, Nay! Sa puwet! Nay, sa kifi. Tama! Kifi. Ha? Totoo ba, Nay? O, di ba? Alam ko. Susunod na tanong, ano ang timbang ko? Mukha kang 100 kilos, Nay. Ah, 75 kilos? Tama! 75 kilos! Yes. Huling tanong, ano ang birthday ko? Birthday? Mahina pa naman ako sa ganyan. April 14, 1977? April 15, 1977. Tama! Ikaw nga ang totoong Scarlett! At ikaw, dahil talo ka, lumayas ka na dito! Impostor! Ay!
Sino ba kasing Scarlett na yun? Bakit kamukha ko siya?
Anak, kilalang kilala mo talaga ako, no? Siyempre naman, Nay. Anak mo ko eh.
<laughs> Worth it lahat ng pagpaparetoke ko dahil sinira mo ang mukha ko noon. Ngayong napaniwala na kita, gaganti na ako sa'yo.
Kyle, anak! Uuwi yung mga kapatid mo. Talaga, Nay? Tagal kong hinintay ito. Grabe. Akala ko nakalimutan na nila tayo kasi successful na sila eh. Miss ko na sila. Tagal na din nung last na pumunta sila dito. O sige na anak, hintayin mo sila sa labas ha? Maghahanda lang ako ng kakainin natin mamaya. Uy, Kyle, balita ko, uuwi yung mga kapatid mo ah. Ah, opo tita. Paano niyo po nalaman? Basta! Siguro proud yung nanay mo kasi successful yung mga anak niya, no? Oo naman, tita. Nagbunga lahat ng paghihirap ni nanay sa kanila. Deserve niyo yan.
Malapit niyo nang malaman ng totoo. Walang sikretong hindi nabubunyag.
Pasok na po ako, tita. Ah, sige. Hello, Nay! Nandito na yung anak mong doktor all the way from New York! Hi, Nay! Nandito na yung anak mong teacher all the way from Central Elementary School! Hello, Nay! Nandito na yung anak mong engineer. Naiyak naman ako. Nakumpleto din kayo magkakapatid. Sana nakikita to ng tatay niyo. Masaya ako na nandito kayo, ate, kuya. Sana maging successful din ako na kagaya niyo. O siya na, kumain na kayo ha. Galing pa kayo sa malalayo eh. Wow naman, Mare. Bigatin na yung mga anak mo. Ang saya-saya. Oo naman, Mare. Ilang taon din akong kumayod para mapagtapos lang sila. Pero worth it naman, di ba? Teka, Mare, para mas masaya, may kailangan kang malaman. <laughs> Oh, ito. Ha? Ano to, Mare?
Nay, bakit po? Mga sinungaling kayo? Paano niyo nagawa sa akin to, ha?
Na-invite ako sa isang special event. Gagala na naman ako nito.
Aba, aba, saan ka na naman pupuntang bata ka, ha? Hindi ka talaga napipirmi sa bahay, no?
Nay, payagan mo na ako. Maraming artista doon, tas marami ding pagkain. <laughs> O sige, pagdala mo ako ng pasalubong, ha? Tsaka pa-shoutout mo ako sa mga artista doon. <laughs> Yes, magre-ready na ako, Nay, ah.
Oh, nauna pa kayo sa akin, be. Outfit check! This is my outfit. Actually, the theme is Purple Business Extravaganza. Basta purple, wear something purple. Let's go!
I'm so excited, guys, kasi balita ko may mga artista daw doon. So, I'll see you guys on the venue.
So nakadating na tayo sa venue at invited tayo sa launching ng Pinoy Drop Ball ng Bingo Plus. Pagdating pa lang namin, pinatry na sa amin agad yung Pinoy Drop Ball. So ayun na nga, tinaya ko lahat ng token ko. So ayan guys, hinulog ko na yung tatlong bola. Sobrang familiar ng laro na to kasi nakikita ko to sa mga perya dati. Charan! O diba, nanalo agad tayo ng dalawa. Sobrang useful ng mga napanalunan ko, guys. At pumasok na kami sa mismong venue at sobrang ganda, guys. At ito yung mga isa-serve na pagkain sa amin, guys. Grabe, ang sarap talaga ng mga sinerve nila at ngayon lang ako nakatikim ng mga ganyan, be. So ayun, nilaunch na nga yung Pinoy Drop Ball ng Bingo Plus kasama si Maine Mendoza na napakaganda. After ng big reveal, binigyan kami ng performance ng Alamat. Grabe, sobrang galing nila. At ito pa be, kumanta ng napakalapit sa amin si Miss Julie Anne San Jose. Grabe, mukha siyang anghel, guys. Sobra talaga kami nag-enjoy dito, guys, dahil ang dami naming na-meet na tao. At isa pa dito, sobrang saya ng mga activities nila. Paglabas nga namin, inabutan na kami ng ulan pero okay lang kasi nag-enjoy naman kami. So yun lang, thank you guys.
Okay, class, settle down. Ibibigay ko na yung mga exam nyo. Okay, get one and pass. <sighs> Ma'am, sorry I'm late. Class, ano sabi ko kapag late na dumating?
Hindi po mag-e-exam.
Tama! So, bawal ka na mag-exam, Scarlett. Hi, ma'am. Nandito na ako. Medyo na-traffic eh. <laughs> Oh, Cheska, buti nakahabol ka. Oh, eto. Pinag-reserve kita ng test paper. Mag-exam ka na. Thank you, ma'am. Lo, ang unfair. Bakit si Cheska pwede mag-exam kahit late? Iba kasi si Cheska. Hindi mo siya kagaya. Okay, class. Nagets niyo ba yung lesson? Naiihi ako. Ah, ma'am, may I go to the CR? Kita mo nag-lesson ako, di ba? Makakahintay ang ihi mo. Tapos kapag bumagsak, magrereklamo. Ma'am, pwede ba ako mag-CR? Sure, Cheska, umihi ka na. Take your time, ha? Yay! Thank you, ma'am. Ma'am, may favoritism ka. Kapag si Cheska pwede. Ano ba meron sa kanya? Basta, pwede ba? Huwag kang bastos. Nag-discuss ako, di ba? Okay, class, next topic.
Okay, class. Ang bagong top 1 dito sa klase ay si Cheska! <laughs> Ha? Ma'am, paano siya naging top 1? Eh, ako yung pinakamataas na grades sa aming dalawa. May mga special grades kasi siya at wala ka nun. Anong special grades? Ah, yan ba yung pagbibigay sa'yo ng pera ng magulang ni Cheska? Kaya siguro favorite mo siya. Ano pinagsasabi mo, Scarlett? Alam ko namang mahirap tanggapin na natalo kita. <laughs> Hindi ka patitigil, Scarlett, ha? Gusto mo dalhin kita sa principal's office? Sige, punta tayo sa principal's office. Ipapakita ko lang tong chat nyo ng magulang ni Cheska. Ito ebidensya, oh. Nagbigay sila ng 100,000 sa'yo. Burahin mo yan!
Humanda kayong dalawa sa akin.
Hi guys! So nandito kami sa pinakamahal na steakhouse dito sa Metro Manila. So ngayon, tapos na kami kumain. So ngayon, mag-guess the bill tayo and ang hula ko is 87,300. So kasama natin sila, ayan. Anong hula mo, be?
Kasi feel ko, ito palang parang mga 60K na to eh. Tas nag-salmon pa tayo.
Tama.
Tas nag-truffles pa.
May gold kasi yan eh.
Tas meron pa tayong steak. So feel ko mga 125.
Pwede, pwede.
Or Mababa pa nga yun eh.
Ikaw.
Parang carry yun sa kanya, medyo malapit. Pero parang sobrang mahal ng 100, ano 100? 150 siguro. Kasi sarado yung mga price niya eh. Kasi,
Galing pa yun ng Switzerland yung baka nila.
Magkano ba yan?
Ano yan eh, like parang nasa 85 ata. Eh,
So hawak ko na guys yung bill and ano nga talaga ang bill natin?
Kinakabahan ako.
Feel ko, ma'am.
Okay, so ano, 5,016 pesos. Walang nanalo.
Walang nanalo.
<laughs> Parang barya lang.
Baba naman kasi 'di ba? Parang hindi man lang nangurot sa bangko natin.
'Di ba? Dapat mangurot siya.
Wala man nangyari.
So ngayon, ang next challenge natin is pipili ng ATM card yung cashier. So ito na yung mga card natin, guys. May mga milyones yan na laman.
Black card.
Black card. Akin gold card.
Black card.
Ikaw, ano, basic lang yung sa'yo, blue yung sa'yo eh.
Platinum to gaga.
So yun guys, sinashuffle na namin.
Sana makuha yung sa akin.
Akin talaga yung makukuha. Kuya, pili ka na po.
Kuya, yung sa akin piliin mo.
Hello! Sa akin yung napili. Wala pala kayo eh.
Magkano franchise nito? Ma'am.
Magkano lahat ba dito?
Hi guys! So may mga nagre-request sa inyo na ipakita daw namin yung mga childhood pictures namin. So okay, mauna na ako ha. Ang unang childhood picture ko ay <laughs> hello! Guys! Tingnan nyo! Tingnan mo yung nakabrace pa ako dyan, no? Hello, parang may tartar. Ano masasabi mo?
Pogi. Mahal ko yan.
Ikaw na, saan yung sa'yo? Gusto ko makita.
Ito sa akin. This is like a baby photo.
Tingin.
Di ba?
Wow, cutie! <laughs> Ito naman yung next, guys. So, tigtatatlo kami childhood picture. So, ito yung next sa akin, guys. Ay, wait lang. Ayun. So, ayan, guys. <laughs>
Ha?
Sino yun?
Ano yun? Ako! Ayan no!
Ba't may picture ka ng ex mo dyan?
<laughs> Picture ng ex ba ko to?
Sino yun? Sino yun?
Ha? Anong sino yun?
Sino yun? Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Sino?
Sino yan? Sino yan?
Kaibigan ko.
Ex mo yan.
Anong ex?
Ex mo yan!
Ewan ko, baka na-save ko lang kanina. Hindi, naghahanap kasi ako kanina ng...
Wow! Wow! Ganon?
It's not what you think it is, okay?
No.
Okay, next na, okay? Bash!
No!
OA mo, ang OA mo. <laughs> OA mo, dito ka na. Bash, patingin na nasa sa'yo.
No.
Ano, no? Bash, hindi, ano ba? Parang... Guys, di niyo alam na pinaprank ko siya. <laughs> Nag-walk out siya, guys. <laughs> Hello, nasasayuin ko muna siya. Bash!